Merong isang botante na tinakot na papatayin siya porket kampi siya sa oposisyon. Gusto mo bumang makulong? Eleksyon po ito, karapatan po lang kahit ang sino kung sino ang gusto. Ah, kita ka naman kagabi daw. Alam nila, kinakampi ka sa provider. Si DCI ka talaga. Umalis na rito, utos ni Mayo. Ang mga narinigit sila na ayaw nilang mangyari. Dating sa threat. Sila ang nakapagir. Sila ang mayor, hindi mo alam ang ilali sila. Pag-iingat ka lang. Pag meron na evidensya na makukuha sa'yo. Sabi kasi ni Kagawad Luyon eh, magagawan daw ako ng kasalanan siya? Ayaw lang ni Mayor sa ka sa kabila. Ayaw niya, niya mag-convince siya ng ibang tao. Hindi po nila na nabili, ka. Nabili, nabili ang nabili ang Ngayon malapit ilas ah? yun. Huwag ka muna dito. Pag na-petition ka rito, ah, alis ka. John? Petisyonan ka namin. Katin ah? ka namin siya, <coughs> Mayor. una, pumunta ako kila providers dahil inaya ako para makinig. Paglabas ko, may balibalita na. Nakunan daw kami ng litrato. Ano po ba problema kung makinig kami sa kabila? Napakinggan ko din naman si Sir Egay nung nasa munisipyo kami. Nung magpo-profiling, itatanong yun sa akin kung sino yung gusto kong iboto. At hindi, kano'n boboto dyan? Huwag ka na magboto. E, wala ang karapatan para pigilan ako kagawad. Pwede ka naman bumalik dito pagkatapos. Pagkatapos sa mga. Pagkatapos lang namin sa labaw namin. Dapat itong mga barangay officials na to ang bigyan ng kaso at ipakulong. Comelec, itong mayor na to ang bigyan ninyo ng show cause order at i-disqualify ninyo.